Good afternoon. Yan, yung ating ano. Ay, sa wakas. Naayos din yung ating internet. Ano dito. Naputol kasi yung ano ko doon, oh, yung wire. So, pinalitan nila ng bagong wire. So, finally, meron na tayo. <laughs> Nakakainis pala pagka ano. Tapos, ang hirap, anuhin ng Surf to Sawa. Walang representative parating yung, yung ano, yung mag, magre-repair. Buti nga dito yung ano, may tumawag dito kasi barangay official kasi may magpapa, ano din sila magpapakabit. Kaya yun, inano na lang, uh, is inano na lang yung aking ano dito saka yung sa pamangkin ko. Yung sa pamangkin ko, lalo yung sa pamangkin ko, siguro three weeks na yun eh. Magwa one month, magwa, may siguro magwa one month na siyang walang internet. Kasi ano, yung problem din sa wiring. So, yan. Yan, hindi na nila tinanggal yung luma ditong ano, yung dyan oh. Sana matagal-tagal tayo magka, hindi magka-problema kasi ang hirap nilang anuhin. Ang hirap nilang mag-send ng ano dito. Technician. Ang hirap. Kung meron lang dito ano din, baka mag-ano na lang tayo. Maglipat sa iba. Kasi pagka ganitong ano, mahirap yung... Anyways, ito pala dito yung nagawa nila today. Nag-ano lang, nag-ano na nito. Nag-finish na yung rough finish. Ganyan na yan. So, pwede na yan. Kasi mahirap din kasi gawin to eh. Mabusisi. So, ito yung nagawa nila all day. Ito nga hindi pa nalagyan ng corner. Sabi ng brother-in-law ko, kailangan daw to. Pangit to. <laughs> Lagyan ito ng ano, half, uh, half nitong ano, para mamaliit lang dito yung parang bintana din. Kasi ang pangit to tingnan. <laughs> Sabi ko, bahala ka siya yung ano. Nakakaalam kung alin ang ano. Sa bagay, oo. Oo nga naman. Mas maganda yung ano, may ano dyan. Para hindi ganyan yung opening. <laughs> Ito dito. Ito. Lalagyan to ng slab. Yung, yung taas niya.
Tapos ito, lalagyan din ito ng, dito sa taas, lalagyan ng ano, hollow blocks. Para, para okay. Para okay. Marami pa oh, ito dito oh. Ayusin. Tapos ito dito, mga puputulin pa to. Itong mga nakausli dito, puputulin pa yan. So, baka magkulang pa nga tayo sa ano eh, sa semento. Na lang doon. Ito yung natira oh. Dalawang konti na lang. Tapos yung doon for ano na lang, four sacks. So, <laughs> kulang na yan. Siguradong kulang na kulang na yan. Kasi pag nag, ano pa dito, finishing pa dito sa labas. So, ito pala yung ating ano project dito, yung sa mga bato. Tapos natin. Ngayon today, naka, ano ako na, madami ngayon. This morning, mga six pieces yun. Ngayon, ayan, inano ko na. Inubos ko na yan. Napagod, pero okay lang. Ito, nakuha ko doon, oh. Malaki siya. Bigat. So, yan. Natapos din, di ba? May katapusan din ang lahat. <laughs> Ito, anan ko pa dito eh. Bubunutan pa yung, yung mga sa ilalim ng bato. Yan, ang dami na namang ano, oh, dito sa side na to, ang daming ano, uh, damo na tumutubo. Mahirap kasing ano yun eh. Bunutin lahat ng mga ugat. Ito dito, binunot ko na yung ano dito. Marami pa rin oh, dyan. Pero, ano na. Ay, finally. Na-complete na natin yung project natin ditong bato-bato. Bato-bato sa pabilog. <laughs> Ito dito pagka ano, maayos-ayos to dito. Pagka na ano na. Yung mga ano na yan, oh, malalaki na yan na flat. Iaano ko yan dito, tatabi. Paanohan natin to. Palagyan ng ano dito. So, yan. Ah, kita ko pala sa inyo yung aking ano, eggplant dito. Mataba. <laughs> Hindi ko akalain, mataba siya. Ah, meron pa pala ako doon hugasan ng ano, hugas ng yung tubig natin, puno na. Ito.
Transfer muna natin. Ito, nagsipot bunga pa rin yung ating ano, oh. Yung galing dun sa blue na ano, container. Ayan oh. Diba? Daming bunga. Kung mabuo yan lahat, di ayos. <laughs> Ito yung ating ano, mint. Tapos yung inano ko ditong bougainvillea, yung pinag ano ko, putol-putol. Ayan oh, nabuhay sila. So i-transfer natin yan pagka ano na. Ito, ang taba na naman ng ano, sili. So, yan, may bougainvillea na tayong nabuhay. Hindi ko alam kung anong kulay niyan. Yung galing yan doon sa aking sister-in-law. Tsaka ito. Ito yun siya. Yan siguro, oh hindi yan. Ito. Ito yung galing doon sa cousin ko. Doon sa ano, sa pagmaslog. Tapos ito yung ka, kadugtong nung dalawa na yun. Ito. I'm not sure kung buhay ito. Kung hindi, yung isa doon, ano natin ilalagay dito? Oh, what's wrong? What's wrong? Nilagay natin dito si Kuripot. Hindi pa pala siya pwede dyan sa ano, dyan sa kubo kasi mainit pa daw dyan. Mainit pa yung ano. So, doon muna siya sa ano, sa balkon. So, yun. Okay na. Sa, tama nga naman, lagyan dyan ng kalahati pang hollow blocks para yung pinto buo. Tapos may konting bintana. So, okay. Later. Oh, si Cody pot pala, oh. Cody, you wanna say bye? Bye-bye na ka, bye-bye ko, bye-bye na. Nagbabay na, no? Tama, let's go, let's go. Ito pala, pakita ko yung ano, yung ating ano, ah, uh, ampalaya. Bitter melon. Meron na tayong ihahalo sa ano, sa itlog. Ito, meron ako nakita, mali, maliit pa. Saan na yun? Hmm, hindi ko na mahanap. Dito yung isa din, meron din dito isang nakita akong ano. Ayan, ayan, oh, ayan siya. Pero yung dito hindi ko na maano. Meron din dito eh. Ay, ayan. Ayan pala. Oh. <laughs> Okay. Bye. Kuripot, bye-bye. You say bye-bye? Bye-bye na. Cody. Bye-bye. Come on, bye-bye. Bye.